Manang Imee Marcos, sinabing may sariling mundo si Tambaluslos. Pero bago yan, bago natin pag-usapan yan at panoorin yung video kung saan niya sinabi, panoorin niyo muna natin ito. Meron akong hindi maintindihan kasi dito, kailangan ko ng tulong ninyo.
Martin, ano, ikaw na ang Vice President.
Oo nga, been decided. Yeah. Maperde ako dyan.
Anong mamaperde ako dyan? Hindi ko maintindihan. Tulungan niyo ako, guys. Ano ba yung ito, totoo to? Itong sinabi niya. Ma'am Pierdi ako dyan. Ano kaya yun? Hirap na hirap tumayo. Sa mga parang pinag-uusapan na siya pala yung magiging vice-presidente dapat. Kaya pala dito nag-umpisa yata yung pangarap niya. Play natin ulit.
Congressman na lang.
Martin, ano, ikaw na ang Vice President.
Oo nga, been decided. Yeah. Maperde ako dyan. Congressman na lang.
Congressman na lang daw. Walang pawis. Siyempre, bilyon-bilyon na yung hawak mong pera. Walang kapawis-pawis eh, di ba? So, eto na. Puntahan natin yung video ni Manang Imee kung saan sinabi niya na may sariling mundo itong si Martin Romualdez.
Senator Imee, ayan na. Eh bakit natuloy pa rin po ang pagpa-file ng impeachment complaint?
Hindi ko nga alam ano bang klase yan. Pero alam na namin, inaabangan na namin this week na magkakaroon ng impeachment.
So alam na nila. So imposibleng hindi alam ni Bongbong Marcos. Tapos may patext-text pang naliliklik para lang maghugas kamay, di ba? Alam na nila na meron. Senator yung mga yan, alam na nila. Yung presidente, meron pang patext-text na paliklik na kunwari eh, pinipigilan niya yung mga congressman na huwag nang maghain ng impeachment kay Sara Duterte. Grabe.
Complaint kasi dali-dali daw ipapadala sa Senado. Eh, yun nga, so konting respeto naman sa ating Pangulo, nanawagan na na hindi yan mahalaga at hindi makakatulong.
Kaya nga.
Yan yung isang patunay na itong si Martin Romualdez ay wala nang pinapakinggan. Siya na yung boss eh. Walang pinapakinggan, feeling presidente eh.
Pero mukhang may sariling utos, may sariling direksyon ang mababang kapulungan.
May sariling utos, may sariling direksyon. So, wala nang papakinggan yan si Martin Romualdez.
Sana diinin pa ng ating Pangulo dahil nagmumukha silang lahat kasabwat dyan, hindi naman maganda
Hindi lang nagmumukha, talagang kasabwat talaga.
yan. Pati ba naman Pasko, inagaw pa sa atin? Ano ba yan?
Kaya nga eh, dapat eh, give love on Christmas Day na lang eh.
Kaya nga.
Away-away pa. Oo.
World peace.
Ayan, <laughs> world peace.
Sabi ng mga miss.
Pero Senator Imee, ma'am, ayan na. Eh, Hindi ba gahol sa panahon, malapit na election, next year na, May na, ayan na. Ano ang tingin niyo? Magpro-prosper ba ito impeachment complaint?
Iniisip nga namin yun, pero kung tutuusin, yung kay Justice Corona, kung maalala nyo, December 12, di ba?
Ah, yes. Very, very late na. Bakit kaya ganito? December. December talaga sila nagfa-file. Meron pang isa eh, hindi ko
December 12 po.
Oh, mas malala pa yun.
December pala yun?
Ito, December 3, kung sakali umabot ngayon. Eh, December 12, mahilig sila mag-operate habang recess. Naalala nyo last year, kaya hindi na ako matutulog, Pasko o New Year. <laughs> Nung last year, itong People's Initiative.
Yes, yan na naman. December na naman nga yun. Doon na naman ipinasok ni Martin Romualdez yung People's Initiative. Siya yung may utak dyan eh. Lumabas na sa pagdinig nila pero hindi ko alam kung ano ang nangyari. Ang daming umamin na itong si Martin Romualdez nga ang tumulong sa kanila pero hindi ko alam bakit walang nangyayari.
Eh, naumpisahan yan December, naka-recess kami.
December din.
Yung pala, nagpapapirma na, ratsyada na. Ano ba yan?
Mahilig talagang gumapang itong si Martin Romualdez.
Walang ganyan na naman. Maraming magagaling at matitibay na congressman. Naku, talaga naman. Huwag kayong pumayag na magamit sa ganitong mga political machination.
Paano hindi papayag yan? Ikaw naman, Manang Imee. Pera-perang usapan, lalong-lalo na oh, parating yung eleksyon. Siyempre, kailangan nila ng campaign funds.
Nabanggit niyo, Senator Imee, na ito yung panahon ni dating the late Chief Justice Renato Corona, December. Ayan, at alam naman natin na tama, ang bilis dahil may kasamang PDAF. Ayan.
Aray ko, dahan-dahan sa PDAF.
<laughs> Ay, sorry, sorry.
Nako.
Ayan, So,
Aray ko, ano yun? 42 million billion. Naku po.
42 billion pala noon? Oo.
Eh, ewan, nung panahon na yun, ang tagal na nun. Yun lang nababalitaan namin. At alala ko, doon kay Justice Corona, tatatlo lang ang natirang senador nung
Anyway, by the way, no, itong si pinawalang sala, itong si Justice Corona ng Supreme Court. Pero sad to say, nagpakamatay yung tao dahil sa stress. Yan yung kagagawan ng mga ano, ng mga halang ang kaluluwa para sa kapangyarihan.
Umpisa siyam. Tapos nalagos ng unti-unti. Naku po, ang sagwa talaga noon. Kaya yun, si Senator Miriam, Senator Joker, at saka si Bongbong, tatlo lang sila na nanindigan.
Ah, ayaw ng impeachment ni Bongbong Marcos, pero parang tila baga eh gustong-gusto naman ngayon.
Kaya eto nga, sana.
Si President BBM pala ang senador noon.
Yes, oo, last three men standing sila noon. Naku po.
So, paano yan? Sinasabi, gahol ang panahon. Pero kung gayahin yung proseso nung panahon ni ano in-impeach si Chief Justice Corona, eh, gamitan din ng PDAF. Mapapabilis kaya yan?
Naku, magdahan-dahan sa PDAF na yan. Kayo rin. Alam natin kung ano nangyari, ang masaklap.
Yun nga, alam nyo ang nangyari, pero wala naman napaparusahan sa mga ano, mga sangkot.
Talaga naman. Wag naman sanang ganon at tutukan na lang natin yung tunay na problema ng bigas. Ayan, yung masyadong mahal na bilihin at
Ayan, totoo po yan.
Okay lang yan, Manang Imee. Sabi ni Bongbong Marcos dun sa inyo, kakatanim pa lang, eh, mag-aani na, di ba? Kayang-kaya yan.
Lahat ng issues natin sa Pilipinas na talagang nagpapahirap sa tao, wag na lang ito. Ano ba naman?
Pero Senator Imee, ang Pangulong Marcos ay may panawagan sa inyong mga kaalyado sa Kamara na wag na ituloy impeachment.
Tama.
Ano sa palagay mo, makikinig ba si Pinsan?
Ayan, may sariling mundo, aray.
Aray, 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 may sariling mundo. Parang sinabi mong baliw naman yung pinsan mo, Senator Imee. Ulitin nga natin yon.
Sa inyong mga kaalyado sa Kamara na wag na ituloy impeachment.
Tama.
Ano sa palagay mo, makikinig ba si Pinsan?
Ayan, may sariling mundo, aray ko. Yan ang masaklap. Kasi kung tutuusin, kausapin mo yung mga congressman, nervyos na nervyos. Unang-una, hindi pa napapasa yung budget. Afraid, baka walang umabot sa distrito. Ikalawa, may eleksyon. Pag hindi ka kaalyado ng administrasyon, apakahirap sa mga panahong ito.
Tama. Kaya nga yung mga congressman, kapit to ko himod puwet kay Romualdez.
Ayan, kaya't na nagdadahan-dahan sila. Pero iba yung utos, iba yung nasa itaas. Tignan natin.
May alam to. Iba yung utos, iba yung nasa itaas.
So wala ka Wala ka bang panawagan kay Pinsan na oh, sabi ni Presidente.
Nako, talaga naman. Oo, dapat makinig na sa Pangulo.
Makinig ka kasi. Huwag kasing ikaw yung astang presidente.
Mag-usap-usap kayo. Nako, talaga naman.
So, ano apela mo kay Pinsan Speaker?
Ay, hindi naman makikinig yun.
Di ba?
Ay, hindi makikinig kahit mag-apela. <laughs> Matigas din ang ulo, makapal din ang mukha.
<laughs> Sikat yun eh.
<laughs> Ganun ba yun? Eh, alang-alang
Sikat talaga, eh.
Sa bansa at sa
Tama, alang-alang sa bansa, yan na lamang ang isipin natin. Isang tabi muna ang mga hinanakit, ang galit, ang ambisyon. Ay, talaga, itabi muna lahat yan. At ang layo-layo pa ng 2028.
Totoo po yan.
Sabi nga, it's a political lifetime away. Ba't nagmamadali?
Ayan na. Pero sa tingin nyo,
Nagmamadali kasi gusto ngang patalsikin si Vice President Sara Duterte para hindi siya maging Pangulo ng Pilipinas sa 2028.
Magpro-prosecute ba ito o hindi?
Nako, ngayon, panatag ang kalooban ko na walang boto sa Senado.
Ah, tandaan nyo yan ha. Panatag daw ang kalooban niya sa ngayon ha. Okay. So, magandang balita yan. Siyempre, may inside information itong si Imee Marcos na yung mga kasama niyang senador eh hindi papayag na may conviction ng impeachment na galing sa Senado mismo.
Pero kinakabahan ako lagi at matindi parate kapag many na na isiniipit ng administrasyon, di ko na maintindihan. Hindi naman siguro.
Ayan na.
Ang hirap din ng ano no kalagayan ni Imee Marcos kasi kailangan niyang ipagkanulo yung ano niya, yung kapatid niya para sa kaibigan niyang si Sara Duterte. Ang hirap din, no? Ang hirap din talaga ng sitwasyon niya. Pero ang nangingibabaw dito, kung sa loob ng pamilya nila, sa kanilang angkan, sa pamilyang Marcos, eh hindi sila magkaintindihan ng ganito, paano pa kaya kung napapalakarin ng isang BBM na yung pamilya niya ay watak-watak at hindi naman makakaayos? Paano kaya pagkakaisahin yung napakaraming mga Pilipino? Eh sariling pamilya niya, eh may gulo sa loob.
Matitibay naman ang senador natin.
Ayan, sa bagay, oo. So, ang bola, pagka inapruba ng Kongreso, nasa inyo na sa Senado.
Sa Senado.
Ayan, eh, ikaw, siguro
Yes, kasi kapag ka, parang yung Congress kasi, yung sa mga congressman sa House of Representatives, parang sa korte yan na ano eh na para sa prosecution na mag-aano, parang sila yung titingin kung may probable cause ba. Tapos ipapasa nila sa Senado kung may kunwari may probable cause, may dahilan para i-impeach nga si Vice President Sara Duterte at yung Senado ang magdedesisyon ng conviction kung meron bang conviction o wala. Kung may conviction, kung positive yung conviction laban doon sa inihain nilang impeachment complaint, eh matatanggal talaga si Vice President Sara Duterte bilang Vice Presidente ng Pilipinas. Pero kung hindi papayag ang Senado at hindi nila at hindi kumbaga ay ilalaglag itong si Sara Duterte, eh nasa kanila talaga yung bola, no? Kung talagang papatalsikin o mananatili sa kapangyarihan si Vice President Sara Duterte. Sana naman, sana naman ay hindi mapatalsik si Vice President Sara Duterte, no? Kasi kung mangyayari yan, grabe. Hindi na siya makakatakbo sa 2028. Kung baga yun yung talagang ano eh, end goal talaga nila na i-impeach si Vice President Sara Duterte para mawalan na siya ng karapatan para tumakbo pa bilang Pangulo ng Pilipinas sa 2028. At kung magkagagayon, ako, labo-labo na talaga. Pero ang hinihintay ko lang, kung sakasakali lang ha, kung sakasakali lang na masentensyahan nga na matanggal itong si Vice President Sara Duterte sa kanyang pagiging Vice Presidente, ay hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa kalye. Labo-labo yan. Gulo-gulo yan. Baka yan yung magiging mitya ng people power. Tignan nyo naman, napaka-massive. Napaka-massive ang support na nanggagaling sa mga Pilipino. Imagine 32 million ang bumoto dyan. Huwag niyong maliitin yan. Kung yan nagsama-sama ang boses niyan, hindi natin maiiwasan. Hindi natin mapipigilan na nasisigaw yan sa kalsada. So, asahan natin mga ka-DDS na sana ay hindi nga matanggal si Vice President Sara Duterte ngayon pa na meron pang pangalawang impeachment na inihain yung mga makakaliwa, yung mga di umano ay mga member ng NPA o mga legal fronts ng mga NPA. Yun yung sabi ni Joma Sison, yung founder nila mismo, galing sa bunganga nila na sila ay mga legal fronts ng NPA. Sana, sana, sana magdasal tayo mga kababayan, mga ka-DDS, na sana ay hindi nga po mapatalsik ang ating pinakamamahal na Vice Presidente Sara Duterte.